Good afternoon. Ari naman kita subong sa aton nga programa sa D W Y C, kapisanan sa mga youth, mga kabataan, mga kauturan diri sa Bacolod. Akon ipakita sa inyo subong ang akon programa. So for the meantime, bali ari kita subong sa Uno R. Uno R sang uh, Bacolod City. Diri ninyo makita ang mga salakyan nagalabay-labay, kag ang mga pamatan-on, ang mga gwapa kag gwapo ari diri subong naga pungko-pungko kag nagaobra sila diri. Akon ipakita sa inyo ang uh, akon nga mga baligya na may, bali may ara na kita nga nagbaligya uh, o kung nag, uh, nagba, nagbakal, bali mga tatlo na ka bilog. So ang kuan ang una dito dapit sa punta, no? Ang ikaduwa dito naman sa punta, naglibot naman ko ito, naglibot. Pagkatapos diri naman naglibot naman ko, may nagbakal tatlo ka bilog. So aton malagaw, ipakita ko sa inyo ang uh, ang Uno R. Hey, shout out bite. Shout out, hello. Ah, kaway-kaway makita nyo ni sa kwan sa Dexter G Diel Vlog. Hmm. At least souvenir balaw.
Sa ano? Dexter?
Oh, Dexter G D L. Hmm, souvenir bala nato na makato kita oh. Damo mga opisina diri. Amo ni siya ang kuan oh. Amo ni siya ang kuan ang Uno R. Uno R, hindi kabalo ka sang nineteen eighty-six diri kami nagkuha sang ginatawag nga N C E, nag-examination kami, no? So almost uh, mga thirty-five years ago ang nagligad nga ginabalikan ko ang akon kabuhi diri sa Bacolod, labi na gid sa mga lugar nga akon ginkadtuan. So shout out sa mga schoolmate ko, shout out sa mga brethren nga ako nakilala, kag shout out sa mga estudyante nga nag-eskwela diri. Kabay pa nga ang Ginoo maghatag sa inyo sing kaalam, may panglawas kag uh, uh, kalipay, kag makapatapos kamo sa inyong uh, pag-eskwela, kag makatrabaho kamo, kag makahimo kamo business. So ari makita nyo may mga salakyan sila diri oh. Na ini mga estudyante, mga manggarano ni sila, may mga salakyan ni sila, kita mo may mga salakyan sila. No.
So makadto kita to, malagaw kita to. Malagaw kita sa kuan, amo ning kabuhi sang college life. Ang college life masadya ni siya, masadya. So balikan ta ang life nga kuan nga nga kuan. Amo ni sila ang mga college sa uh, student diri sa U N O R. Ini may bakante di nga opisina oh. Pwede ka di ka business business. Na. Na diri ko galibot-libot to nami sang ila nga kuan. Hello. Shout out. Amo naman di ang ilang nga laundry. Laundry na nila di oh. Laundry. Na nami sa mga kuan no, sa mga estudyante, sa mga maalam nga kabataan nila nga kuan. Sadya sila diya. Na sobra sila, sadya sila. May, may mga building diri oh. Sa mga building do ya sang kuan New York. Na, na dito naman niya sa punta kwanto Libertad, ara da ang tanan nga mga utanon, mga sibuyas, kamatis, luya, mga saging, patatas, kamotes, mais, mga utanon, tangkong, talbos kamote, tanan-tanan nga gusto mo kanon nga vegetarian food ara dira. Na
May kwintis kira ka? Ah, boss? Sinsilyo ka na kwintis.
Waay pa.